Dallas Mavericks sinibak ang Oklahoma Thunders. Taob ang Oklahoma Thunders nang maipasok ni PJ Washington Jr. ang dalawang free throw sa natitirang 2.5 seconds sa final quarter para sa Western Conference Final na ginanap nitong gabi ng Sabado sa home court ng winning team. Sa natitirang 20 segundo ng laro, lamang ang Thunders ng isa sa score na 116-115 dahil sa impresibong dunk ng Oklahoma player na si Chet Holmgren. Inakala ng Thunders na maitatabla na nila ang series sa 3-3, pero pagdating ng 2.5 seconds, pumito ang referee at foul ang itinawag kay Shai Gilgeous-Alexander. Sinubukan nitong supalpalin ang tira ni PJ Washington sa 3 points territory. Nagkaroon ng pag-challenge ang Oklahoma City sa naging tawag ng referee, ngunit hindi ito naging successful at kitang-kita na nagkaroon talaga ng contact si Gilgeous-Alexander sa kamay ni Washington na nagpahirap sa kanya upang maipasok ang tira. Sa tatlong pagkakataon ni PJ Washington sa free throw, dalawa dito ang kanyang ipinasok at sadyang isinablay ang pangatlong tira upang hindi na makabalik pa sa court ng Oklahoma Thunders. Pinangunahan ni Luka Doncic ang Dallas na may score na 29 points, 10 rebounds at 10 assists. Si Luka ang unang may hawak ng bola sa mga huling segundo. Sinubukan niya suungin ang depensa ng Oklahoma at ipinasa ang bola kay Washington na sumang-ayon naman sa kanilang pagkapanalo. Tinapos ng Dallas Mavericks ang series sa Game 6 sa kanilang bakuran kontra sa nangunguna sa kanilang division na Oklahoma Thunders, tulad lang din sa kung papaano nila tinalo ang Los Angeles Clippers. Maganda ang ipinakita ng Dallas sa third quarter na nagpalamang sa kanila ng 17 points, pero nagbago ito nang maungusan sila ng mga magagaling na players ng Oklahoma sa fourth quarter at naitabla ng dalawang beses ang score sa natitirang 5 minuto. Umiscore ng 36 points si Gilgeous-Alexander, pinakamataas na score niya sa playoff season, habang may 22 points naman si Jalen Williams, 9 rebounds at 8 assists. Umiscore din si Holmgren ng 21 points. Kumamada naman si Kyrie Irving at Derrick Jones Jr. ng parehong 22 points para sa Dallas Mavericks.